Hello, mga madam! It's another day and it's another mini vlog. For today's video kay magluto ko ani og bihon para sa amoang panihapon. Og kana giandam na nako ang mga ingredients nga kailangan nako. Ako nang gisugdan og hiwa-hiwa ang mga gulay nga akong ibutang. Ay, gulay lang dahil di mga <laughs> bitaw ay cabbage lang akong ibutang ani. Inato lang ni siya nga bihon ha. Kay kami ra man puy mga ani. So mao na ako na siyang giandam, gihiwa-hiwa na ko ginagmay ang bihon. Ug ako na pong giandam ang mga lamas nga akong gamiton pareha sa bombay ug ahos. Mura na siya nga akong ibutang, wala nay daghang arte. <laughs> Charis. Sana all walay arte-arte. Og mao na to, ako po ditong gibutangan og inini tubig ang bihon para dili na lang nako siya i-separate og luto para inat na ang iyahang bihon unya, para di na siya mosoyop didto sa ako ang niluto kay di na nako gud butangan og daghang tubig. So mao to, ako na siyang gisugdan pud og luto, gigisa na nako ang mga lamas ug ang manok para maluto pud jud ang manok ug mogawas ang iyahang mantika, sariling mantika para lami, diba? Ug mao na na siya, gibutangan na pud nako og mga pangpalasa, tuyo, ug uban pa. Ug syempre gibutangan pud nato gamay og tubig para mahumok ang manok, diba no? Og syempre giukay-ukay lang na nako para pud ma-absorb ang iyahang mga lamas, mga pangpalasa nga akong gibutang. Og fast forward, ako anang gibutang ang gulay kay syempre medyo naluto na ang manok og okay na pud ang iyahang lasa. So gibutang na nako ang gulay. Og syempre ang pinaka-last, gibutang na nako ang bihon. Wala na problema ang bihon kay medyo luto na na siya, half cook na na siya kay gibutangan na nako siya ininit kay ina. So dili na na siya musuyop pa og tubig. So ako na na siyang ukay-ukayon day, hawoy kay sa mga kamot, mamaskulado na jud ag samot <laughs> ani. Charis lang po. Mao na to. Ukay-ukayon na to para day musulod pa jud ang kalami. Charis, sana all lami. So mao na ni siya guys, lami na jud kayo ikaon. Bihon lang sa atong sudan ani. Pwede na walay kanon. Kay syempre mabusog na may kano bisag walay kanon basta kay bihon. Ukay pa more, ukay-ukaya day. Ug maora to siya mga madam kay gutom na jud kay ang bitok nga human akog ukay, manihapon na sad mi. Maora to, bye bye.